Isa na namang nakakalungkot na balita sa ating bansa, ano? Ang isang pangyayari dito o ang 6.9 magnitude na lindol na nangyari dito sa Cebu City. Kung napapansin nyo, walang pinatawad, ano? Pati itong McDo ay
A strong earthquake struck off
wala na ring nagawa kundi talagang hindi na pinatawad.
triggering
Yan po.
across the region.
Halos so ang video na ito ay kuha sa mga iba't ibang anggulo ng CCTV. No? Yan. Ang mga tao ay grabe, ano? Talagang hindi na nila alam kung saan sila tutungo. At yung may hawak ng camera dito ay medyo halatang natatakot na rin dahil kitang-kita mo sa video na ito ay talagang nagsisitakbuhan yung mga tao maliban doon sa humahawak ng cellphone o camera. Yan po. <clears throat> Grabe, no? Kaya iisa lang ang pahiwatig nito sa atin, ano? O yan, kung napapansin nyo po, yung mga nagsilabasan yung mga ibon, ano? At alam ko kapag ganito, bago mangyari ang lahat ay ibig sabihin meron daw pwedeng masamang mangyari o mga kababalaghan na pangyayari.
Sports complex collapsed during a basketball causing multiple fatalities.
At yan na nga po, ano, pagkatapos ng ibon na nagsilabasan na yun ay nangyari na po yung lindol dito sa
A child was among those killed by falling debris. At least six died, including Coast Guard, a firefighter and local residents.
Cebu, no? At kawawa naman yung ating mga ano dito sa totoo lang, ano, yung mga kababayan natin dyan sa Cebu. Halos, so siyempre po, kung kayo rin po ang nasa kalagayan nila ay tiyak ay hindi mo alam kung sino ang tatawagan mo at di mo alam minsan kung saan ka magtatago. Kaya iisa lang ang mensahe nito para sa ating lahat. Dahil ang ating mahal na Panginoon ay muling nagpakita ng bagsik, ano? Ang akala natin ang ating Diyos ay mabait, mapagmahal, subalit pagka magalit din po pala ay mabagsik. Kaya sana po sa ating mga mamamayan, sa lahat ng mga kanyang nilalang ay tayo po ay magbalik loob sa Kanya. Kung ano man yung mga nagawa natin na mga kasalanan o ano man yung kailangan nating ituwid sa ating buhay ay kailangan nating gawin na ngayon habang may pag-asa pa tayo, habang may buhay pa tayo, mga kapatid, mga magulang at mga anak, ano. So, wag na wag na po tayong gumawa pa ng mga karumal-dumal. At ito na nga po yung sinasabi nila na anuman ang mangyayari sa mundo ay talagang wala tayong magagawa. Tanging Diyos lamang ang may magagawa para sa atin. Kaya mapapasa inyo man ang lahat ng bagay dito sa mundo, kung ang buhay naman natin ay mapapariwala o ibig sabihin ay mapupunta ang ating kaluluwa sa impyerno, ay walang silbi din yung ating mga kayamanan. Dahil ang kayamanan sa mundo tulad ng mga ginto, mga sasakyan, mga bahay, mga diamond, o mga lupa o anumang klaseng ari-arian meron tayo, ano, ay walang magagawa yan sa atin.
Levels dislodge crack shatter windows. Was felt as even reported noticeable heritage sites,
Hindi niya tayo kayang iligtas sa anumang pwedeng mangyari sa ating buhay.
several churches in
Ang tanging magliligtas lang sa ating buhay ay walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang kayamanan sa mundo ay walang kwenta. Ano? Kaya sa atin mga kapatid, mga kapuso at kapamilya, magbago na tayo at kilalanin natin ang ating mahal na Panginoon sa ating buhay. Isa puso natin ang kanyang mga salita. Isa buhay natin ang kanyang mga pangaral. Dahil ito ay mahalaga. Dahil kahit anong mangyari sa ating buhay, sa huli ay siya pa rin o ang Diyos pa rin natin ang dakila. Wala nang iba kundi siya lang po. Kaya ito, kung napapansin nyo, kabi-kabilaan ang nangyayari po. Hindi lang lindol, hindi lang bagyo. Ang bagyo kakatapos at iba't ibang lugar dito sa, lalong-lalo dito sa Luzon, ano, ay marami pong nangyari, marami pong nabagyo. Kaya panahon na po mga kapuso at kapamilya upang tayo ay magbalik loob sa ating mahal na Panginoon. Yan lang po. Alam ko naiisa ang mensahe ng ating mahal na Panginoon sa kanyang lahat-lahat na kanyang anak, kundi mahalin at magbalik tayo sa Kanya. Maraming salamat po.
Mudayon gyud ani.
Kalma, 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 kalma. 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 Pagna na Minuji. Ha? Nadia, nasa ubos. Dali ba kay maabtan na dali?
Hurot mga tao, panggawas sa mga tao. Pero namalik na, namalik.